Hello guys! Isa panibagong updated na naman tayo dito sa ating tindahan. May hawak-hawak tayong Mighty at ito nga po ay nagtaasan na ang ating Mighty na sigarilyo. So lahat na lang nagtataasan guys. So eto, magbabalik po tayo dito sa ating tindahan dahil hindi po tayo nakapag-update ng nakapag-update. Super busy nga po ang iyong tindero-tindera at saka marami na po tayong ginagawa dito sa tindahan guys. So pagkatapos nga po ng bagyo at eto nga po yung ating mga isi-share sa inyo dahil medyo bumagsak nga po yung ating benta dahil napakarami nga po yung sunod-sunod na salansa ng bagyo dito sa ating tindahan. Yung mga katimkasari natin ay lumubog sa baha at alam ko sila ay nagre-recover guys. So ngayon, at alam naman natin na matumal na ang bentahan sa sari-sari store. Yung iba ay okay naman, pero dito sa atin ay ngayon pa lang nagsisimula maganda yung weather, tapos bukas na ulit ay may parating na naman na bagyo. So ingat-ingat po tayo guys dahil lahat naman ng mga tao ngayon dito sa amin sa paligid namin ay nakakatanggap ng ayuda, kaya medyo hindi po gumagalaw yung ating dilatas kasi yung ating ayuda ay puro dilatas at may kasamang bigas yung kanilang ayuda, kaya medyo hindi po tayo makabenta-benta ng marami guys. So ayun, medyo tumaas-taas na nga po talaga yung mga bilihin at medyo mahirap po ang magbenta-benta. Pero yung mga alak natin guys, ang bilis nga pong mabenta yung alak natin pagdating ng gabi. Kahit mataas yan ay talagang walang sinasanto. So alam nyo, nung nagsisimula ako, naisip ko na hindi naman araw-araw malakas ang benta, hindi naman araw-araw piyesta. So tanggap natin yan guys, mataas ang benta natin ngayon, bukas ay mababa. Tapos ang ganda-ganda yung benta natin, walang gumugulo. Tapos biglang nagtayo din ng sari-sari store sa harapan mo, sa tabi mo, ay talagang mahahati yung kikitain ng iyong tindahan guys. So eto, dapat tayo ay prepared po tayo at marunong po tayong makiramdam kung may malakas na tayo, kasi alam naman natin pag Pilipino, kung malakas yung business mo ay talagang tatapatan yan guys. Kung magiging ready po tayo dyan at magiging aware po tayo sa ating mga tinatawag nito, mga kakompetensya po natin. So tulad sa atin ay dumadami na kami dito at alam naman natin guys na yung tindahan natin ay katabi natin ng school at the court. Alam natin yan, yung mga nagtitinda ng kakanin dyan sa harap ay medyo talagang nababawasan na po yung ating kita. So hindi kagaya nung hindi pa tayo after pandemic, ang lakas po natin guys. Yung ating kuta ay lumalampas. Pero sa ngayon ay nakakaramdam po natin ng tagtumal guys. Kahit gusto pa natin mag-barbecue, mag-ihaw-ihaw ay hindi na po kakayanin yung oras natin dahil dumadami naman po yung ating paninda guys, pero hindi po ganun kalakas yung pag-angat ng ating tindahan ngayon. So Alam ko yung mga nakalumubog sa baha at alam ko wag kayong mawalan ng pag-asa guys. Ituloy yung business nyo dahil alam naman po natin yan ang ating pinagkakitaan na pinaghahanap buhay. Yung mga tubo natin na 3 pesos, 2 pesos ay hindi na po sapat yan sa ating mga items na itinutubo. Dapat magiging 5 pesos na po yung ating tubo natin sa bawat items. So wag po tayong magpatalo dahil kahit nga marami kang benta guys, kung ang baba naman yung profit na pumapasok sa iyo, para ka lang naglalaro sa iyong tindahan, nasasayang yung oras mo. <laughs> So malaki po yung tinatawag nito, katulad yung kay Mighty. Ang laki-laki po ng kanyang itinaas, pero yung SRP niya guys parang ang liit lang. Gusto niya piso lang yung pupunta sa tindahan, pero yung sa company ay malaki po yung sa ahente ay malaki po yung pupunta. Samantala piso lang yung sa tindahan, eh talagang napakahirap po yung ganun sistema. So pataas ng pataas, paliit na paliit naman yung ating profit na tayo ay retailer, ay paliit na paliit naman yung ating profit. Kunting-kunting silip lang po tayo, kunting update lang po tayo dun sa mga presyo natin. So update update lang po tayo dito sa ating extra big ay 25 pesos na po ang benta natin dito. Yung ating pancit canton ay 18 pesos na yan. Ang ating swakto na coke ay 15 pesos na dito. Yung ating C2 ay 16 pesos na yan guys. Yung ating mga Red Horse at ang ating stallion na Red Horse ay ang benta na po natin dito ay 55 na po guys. Ang ating 500 na RH ay 65 na yan guys. Yung ating mga dilata, ang ating dilata ngayon ay hindi naman siya masyadong gumagalaw. So 28 ang benta natin dyan sa Mega. Mas moving po tayo dito at ang ating Preska Tuna ay 32 pesos na yan. Ang ating Young Sound Corned Beef ay 40 pesos. So disclaimer lang guys, hindi po tayo pare-parehas ang presyo at nasa probinsya po ako ngayon at ito ang ating wow ulam ay 28 pesos. 28 pesos ba yung ating wow ulam? So yung ating 555 28, ang Century Tuna ay 42 pesos. So yan ang ating itong tinatawag natin mga Bugnay Wine 150. Mabenta mabenta to pang turista ang ating Bugnay Wine. So meron po tayo ditong mismo ay 25 na po ang benta natin dito. Ang tubig natin ay 15 pesos. Ang ating Gatorade ay 28 pesos guys. So ayan, ang ating double light ay 160. Ang benta natin dyan sa double light 160. Ang ating Alfonso ay benta natin dyan ay 350. Ano to?
350 ang benta natin dito sa Alfonso. So dito sa ating gin bilog na super mabenta ay 75 pesos na guys. Yung ating 4x4 ay 150 na guys. Yung ating sigarilyo ay konti-konti na yung ating sigarilyo. Kaya yun lang po yung ating latest update dito sa tindahan natin.